Interior naman pagtripan natin linisan ngayon. Kuha lang tayo ng pamunas tsaka ng mga gagamitin nating panglinis. Tubig basahan lang sa simula, saktong damp lang, wag basang-basa. Punasan lang muna para maalis yung dumi sa surface. Huwag masyado madiin para kung anumang debris na meron eh hindi humagod sa dashboard. Lalo na dito sa head unit tsaka mga touchscreen na part para hindi magkaroon ng hairline scratches. Pag medyo malibag, daanin na lang sa dami ng punas hanggat maaari, huwag talaga didiinan. Kung na-adjust yung manibela, baba rin natin para maabot yung mga singit-singit dyan. Lahat ng kaya punasan, punasan. Hanggang dito sa ilalim ng glove box. Nasisipa-sipa rin to minsan eh. Next, lahat ng sidings. Apat na pinto. Di lang halata at itim pero may dumi rin lahat yan. Pag napunasan na lahat, next, alcohol. Ito medyo controversial. Marami kasi nagsasabi na nakakasira daw to sa dashboard. May mga cases na namumuti daw pag ginagamitan ng alcohol. Ito namang gamit natin yung 40% lang. Ang purpose lang eh masanitize yung mga part na lagi nahahawakan kahit paano. Saktong pang disinfect lang. Pandemic minded na kasi <laughs> tayo ngayon. Mas may pake na tayo sa germs di tulad nun. Dito lang naman sa head unit, sa climate control, yung mga lovers ng aircon, karamihan ng mga hard plastic, hindi naman buong dashboard. Basta yung mga madalas lang hawakan at pindutin. Lalo dito sa manibela, tong busina, tsaka tong mga pindutan dito. Pati yung mga door handles ng mga pinto, tsaka tong mga cup holder. Ayan o, napunasan na kanina pero eto pa yung nalibag natin. Pagkatapos malinisan lahat, apply na tayo ng interior protectant. Mas common na ginagamit dito yung Armor All pero tayo etong pristine gamit natin. Spray lang din sa surface, tapos punas. Tamang hilod na rin kasi halong protection tsaka cleaner na rin to. Tapos i-restore din niya yung pagkaitim ng mga dashboard surface. Higit sa lahat, yung layer of protection against sunlight para maiwasan yung mga pumuputok sa dashboard. Lahat ng nilinisan natin kanina, yun din lahat a-applyan natin ng interior protectant. Pati mga sidings. Kahit tong mga pindutan dito sa pinto, damay lahat yan. Tapos tong bintana naman. Yan o, laway-laway. <laughs> May mga doggies kasi kami. Kaya rin meron yung seat cover dyan para protection man lang ng leather seats. Pero itong bintana, walang <laughs> ligtas to. Mahilig kasi sila mag-sightseeing pag sa biyahe. Ayaw naman namin bawalan kasi syempre doon sila nag-enjoy. Kaya yun, dinadaan na lang sa dalas ng linis. Ganun lang din, hiwalay ulit na basahan, tapos tubig lang para tanggalin muna yung dumi. Pagkatapos, tsaka nagamitan netong all-purpose cleaner. Pwede rin glass cleaner kung ano yung meron.
Same lahat ng side sa lahat ng bintana. After ng bintana, okay na. Masarap sa pakiramdam na malinis yung loob ng sasakyan. Doble ang sarap kung ikaw mismo naglinis. Yan. Sariling himas, kabisado lahat ng sulok. Saka syempre, yung protection na ikaw rin mismo naglagay, diba? Mas ramdam mo yung kampante. Maliban sa car wash at paint protection, mahalaga din ma-maintain yung interior ng sasakyan natin. Tsaka yung loob din ng makina. Kung gusto nyo makita kung paano naman i-DIY na linisin yung engine bay, check nyo tong isang video natin. Subscribe na rin kayo para kita tayo sa mga susunod pa nating pagtitripan. Salamat!